Ko sa inyo guys yung talong namin guys, talong. Nagtanim ng talong. Ayan, talong. Meron din kaming cucumber guys. Pipino. Yan lang. Oh, pang summer namin yan guys. Dadami yan ang bunga dyan. Dadami yan guys. Yan lang siya. Ilang ano lang. Tatlong. Tulo man lang siguro punuan. Ulo. Nana siya, oh. Nana siya, oh. Liit. Di ba na mga flower, flower na siya. May mga bulaklak na siya. Oh, meron na siya guys. Ang bilis, no? Maliit pa lang yan siya ha. Pero, ano siya ano. Ang talong din, oh. Liit pa lang yan siya, pero may bunga na siya. Di ba guys? Ayan na siya, oh. Namumulaklak na, oh. Bukas, dahan-dahan yan sila, araw-araw. Ang ganda ng kulay guys, no? Orange. Yan ang maganda pag ano, pag tag-init na guys. Medyo may ano, makulay yung labas ba. O, diba? Dito nagtatapos ang aking ulat.